Oh, yan na, go na. Ah, <laughs> pala, hindi pa. Huwag kayo mainip, relax lang. Mayayaman pa ang dumadaan, puro kotse yan. Ayan oh. Bilangin nyo na lang, magbilang na lang kayo. Umpisa nyo na magbilang. Ayan oh. Galing ng ano yan, Xavier. Mga naghatid ng estudyante yan, kaya yan talaga ang inuuna nila, mga priority talaga yan. Kasi marami yan. Pagka hindi nakago yan, magkakapost pa ng traffic yan, kaya pinapago talaga nila yan. Kaya kalma lang kayo. I-relax mo lang, i-relax nyo lang ang mga pototoy nyo dyan mga paps. O, sa kabila naman. Kabila naman ang mag-go. Kasi pag hindi nakago yan, magta-traffic yan eh. Alam mo naman, puro kotse yan oh. Kaya huwag kayong ano, kalma lang. Relax lang kayo. Mauubos din yan. Kahit sa sobrang dami niyan, mauubos din yan. Kaya i-relax nyo lang ang sarili nyo. Kalmahan nyo lang. Mauubos din yan. Kaya na, paubos na. Oh, hindi pa pala. Kala ko ubos na. Oh, nag-go pa. Oh, ayun na. Go na. Oh, di ba? Sabi ko sa inyo eh, mauubos din yan eh. Kalmahan nyo lang kasi ang sarili nyo. Relax.